Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, P C G sinisi ang China sa pagpigil sa misyong saklolohan ng mangingisdang Pinoy.
one hundred eight million pesos na halaga ng shabu nasabat ng P D E A sa buy-bust operation sa Bayugan City, Agusan del Sur.
Pagsasanay ng Civilian Armed Auxiliaries sinimulan sa Zamboanga del Sur. Kahandaan ng reservist sa T D O tiniyak ng A F P fifty-third I B.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sinisi ng Philippine Coast Guard o P C G ang China Coast Guard o C C G dahil sa umano'y pang-aantala nito sa misyon ng B R P Cabra na saklolohan ng distress call mula sa isang Filipino fishing boat. Sa isang pahayag, sinabi ni Commodore Jay Tarriela na nirespondehan ng B R P Cabra ang tawag kahapon mula sa bangkang may layong seventy nautical miles mula Silangin Island, Zambales. Sa kabila ng malalakas na ampas ng alon, nagsagawa ng rescue operations ang P C G medical team, ngunit nadiskubre nilang patay na ang biktima. Iginiit ng P C G na bagamat ipinabatid nila sa C C G Vessel three three zero four ang pag-rescue sa mangingisda, sinundan at tiniktikan pa rin nito ang B R P Cabra na pumigil sa kanilang retrieval efforts sa biktima. Patuloy naman ang pagpapatrolya ng P C G para tugunan ang illegal na presensya ng China sa lugar.
Nasamsam ng Philippine Drug Enforcement Agency Region thirteen o P D E A R O thirteen ang sixteen kilo ng shabu na tinatayang nagkakahalaga ng one hundred eight million pesos sa buy-bust operation kahapon ng umaga sa Purok uno, Barangay Santa Irene, Bayugan City, Agusan del Sur. Ito ang isa sa pinakamalaking drug bust sa kasaysayan ng Caraga Region. Pinangunahan ng P D E A R O thirteen, Agusan del Norte at Agusan del Sur Provincial Office ang operasyon. Katuwang ang Bayugan City Police Station at Agusan del Sur Police Provincial Office Provincial Intelligence Unit o A D S P P O P I U. Na-recover ang sixteen self-selling plastic bags ng shabu na itinago sa packaging ng lokal na courier services. Kasama rin sa nakumpiska ang limang digital weighing scales, isang glass pipe, packaging material, buy-bust money at communication devices. Nakapiit na ang mga sospek at sasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act nine one six five.
Nagsimula na ang One Company of Civilian Armed Auxiliaries o C A A I Enhancement Training sa Panubigan P B Barangay Panubigan, Pitogo, Zamboanga del Sur na pinangungunahan ng fifty-third Infantry Matapat Battalion at first Infantry Division C A A Affairs Office. Layunin ng pagsasanay na palakasin ang kahandaan ng mga C A A para sa mas epektibong pagsuporta sa teritorial ng depensa. Samantala, ginanap ang Ready Reserve Assembly ng fifty-third I B at nine oh first Ready Reserve Infantry Battalion sa Dumingag, Zamboanga del Sur pa rin. Ang assembly ay naglalayong tiyakin ang kahandaan ng mga reservists sa pagpapalakas ng A F P Territorial Defense Operations.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.